Dapat bang apakan ang preno bago i-start ang sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang tayong question. Napanood niya dun sa ating isang video na nag-start ako ng sasakyan. Ang question niya sa atin is, bakit hindi mo inapakan yung preno nung nag-start ka? To explain that, normally sa mga kotse na disusi, hindi required na umapak ka sa preno. Pero kung yung sasakyan na idadrive ninyo ay di push start, normally nire-required ka talaga na apakan yung preno, i-hold yung paa sa preno, tsaka mo pindutin yung push start para mag-start yung sasakyan. At pag naka-start na, pwede mo nang tanggalin yung paa mo sa preno. Well, it's a safety, no, sa mga di push start. Pero sa mga disusi, hindi siya required. And do sa mga di push start kasi, pag hindi nyo inapakan yung preno, then pinrest ninyo yung push start, normally mag-a-alarm yan or magkakaroon yan ng warning dyan sa instrument panel na pwedeng sabihin doon na apakan mo yung preno kung gusto mong i-start yung sasakyan. So yun mga paps, no, kung maka-encounter man kayo ng di push start, kailangan mo talagang apakan yung preno. Pero dun sa mga disusi, normally hindi yan required. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.